Umani ng katatawanan at batikos din at the same time ang naging eksena ni na Vice Ganda, M C at Lassy sa concert ni Meme at Regine Velasquez kamakailan. Matapos kasi ang naging issue at umano'y tampuhan sa magkakaibigang ito na siyang naging content sa Y T show ni Cristy Fermin, ay ginawa na lang nila itong biro. Sinita kasi ni Vice ang dalawang komedyante kung bakit ba ito present sa concert para sumuporta, eh magugulo raw ang narrative ni Cristy na pilit silang ginagawan ng issue. Gayunman, mukhang all goods na talaga ang relasyon ng tatlong magkakaibigan, kaya happy at panatag na rin ang kanilang mga fan din. Para knows nyo ang ganap, panoorin natin ito.
Pumunta kayo, tingnan mo. Nalaman tuloy nilang magkakabati tayong tatlo. Malulungkot na naman si Cristy. Masisira yung narrative ni Cristy na magkakaaway tayo. Huwag kang mag-alala. May, may magtatanggol sa atin.
Sino? Sino ang magtatanggol?
Bea, you handle it. Gotcha, gumanon. Sagot tayo ni Ate Bea.
Yes, yes.
Oo. Siya, siya nang bahala. Magdadasal lang tayo. Siya nang
Bea, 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 Bea.
Ate Basa.
Oo.
Ayan!
Yes.
Yan yung concert ni ano.
Sabay pa tayo 'no?
Yan yung concert ni Vice Ganda na parang isa, bumaba sa stage si Vice para puntahan yung mga kaibigan niya na nakita niya doon si, actually, andun si Senator Bam, di ba?
<laughs> Mm.
Andun din yung ano ng It's Showtime, yung mga kosa sa It's Showtime, sila Ann Curtis, andun din.
Oo.
Tapos, paglakad-lakad niya, nakita niya si M C at saka si Lassy na, yun nga sabi, meron silang hindi pagkakaunawaan.
Lahat. Si Lassy.
Pero naging okay na sila nung nagkita sila sa Vice Comedy Bar. Tapos, oh, ba't nandito kayo? Magagalit si Cristy Fermin. Mawawala yung narrative niya. Gumanon siya, di ba?
Correct, oh, kaya nga naghiyawan yung mga tao dun.
Oo.
Siyempre laman na naman po ng mga pahayagan at saka mga online site si Vice Ganda dahil sa mga biro niya, hindi lang yung kay M C at saka kay Lassy, 'di ba? Maging dun sa joke niya kay, ah, dating Presidente Rodrigo Duterte na talaga namang ye Hague.
Na binanggit yung hage, no? Ay, Hague pala.
Anong Hague?
Ay, sabi, Pilipino ako, kaya gusto ko hage, di ba?
<laughs>
Hague siya sa in English, pero hage sa Tagalog.
Oo. Oo, so maraming maraming hindi nagustuhan, 'di ba, yung mga joke na yun.
Ganon, charas. Ah.
Pero yung joke kay M C at saka kay Lassy parang medyo may pagka eh, actually hindi na siya pasaring, 'di ba? Kasi pinangalanan na si Tita Cristy, 'di ba?
Hindi, alam mo si Vice Ganda Friendship, kahit doon sa show nila na It's Showtime, kapag ka merong pa- paraan para mabanggit niya yung pangalan ni Cristy Fermin, binabanggit niya si Tita Cristy.
Oo. Mm. Oo.
Kasi di ba, pagka ano, may mga bali-balita si Tita Cristy sa kanyang show na meron siyang pasaring lagi rin kay Vice Ganda.
Correct.
Eh, eto naman si Vice Ganda, hindi nagpapakabog. Sumasagot siya sa pamamagitan naman It's Showtime.
At si Tita Cristy rin, hindi rin nagpapagabog. Nandun na naman sa show niya, sumasagot din siya kay Vice Ganda, di ba?
Correct, oo.
Na sinasabi, tsaka kami! Sinasabi, tsaka kami! Eh, ikaw ba, tsaka ka rin?
Oo, pero ano
May gantihan silang dalawa, no?
yung joke rin niya sa dating presidente 'di ba, hindi nagustuhan talaga ng mga ng mga sumusuporta sa kay dating Presidente Rodrigo Duterte at nabasa ko pa sa Abante sa atin 'di ba, nabasa ko pa na may mga ilang tao na gusto na parang ano, parang i-ban siya sa Davao, oo.
P D D S. I-boycott na naman.
Yung persona non grata yung sinasabi ng gano'n, sa Davao.
Yung showtime. Ah, oh, sa Davao, oh.
So, talagang hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin 'yan at aabangan natin ang mga kaganapan na 'yan, tumutok lang po kayo sa Abante, 'di ba?
Alam mo, tuwing may show si Vice Ganda, lagi na lang na may ganyang eksena, di ba?
Oo.
Yung papansinin siya. Nung una, kung naalala mo, friendship, si ano, sino ba yung babae?
Mm.
Jessica Soho, di ba?
Mm, pero matagal naman na yun, oo.
Hindi, ibig sabihin, nag-sorry din naman siya. Pero ito naman, si Vice Ganda naman, kapag alam niya may na-hurt siya, baka din, ito ay katatawanan lang naman po, baka din mag-sorry naman.
Correct.
In fairness kay Vice. Ang mahalaga, okay na talaga sila ni M C at ni Lassy dahil katibayan na nga yung pag-guest din doon at panonood ng concert niya.
Okey, i